Shout out sa inyo lahat dyan mga idol. Welcome to Tata Basurero Vlog mga idol. Ayan, so tingnan natin yung mga basura natin mga idol, oh. Ayan, ganyan kahaba yung aking sasakyan mga idol. Ayan, basura na nakarga na nila doon mga idol, oh. Ayan, napakahaba mga idol, oh. Uh, ang linis ng basura namin mga idol, oh. Mga balat ng buko yan mga idol. Ayan. Ayan, shout out sa inyo lahat dyan mga idol, no? So akyatin natin yung ano mga idol. Uh, sa taas yung basura namin. Para makita nyo mga idol kung gaano ka kalawak dito sa taas. Ayan. Ayan yung tailgate niya mga idol, oh. Ayan yung tailgate. Diyan nila inaakyat yung basura mga idol. Tapos papunta dito sa ano, napakalawak. Mahaba pala ito mga idol. Mahaba yung ano na ito, uh, dam. Ito yung tinatawag na L D T dump truck mga idol. Mahaba pa to sa tinatawag na dump truck mga idol. Ito yung long dam na tinatawag mga idol. Uh, nakikita ninyo yung mga kahoy mga idol, oh. Yung mga kahoy mga idol, ito naman yung nilalagyan ng mga saging. Ayan. Ayan, oh, may mga ano pa ng may mga ano pa mga idol ng ano ng saging, oh. Yung balat ng saging mga idol. Kasi ang nilalagay diyan mga idol yung uh, mga saging mga idol. Kaya yan nilalagyan nila ng mga ganyan mga idol para hindi mahinog yung saging na nilalagay dyan sa mga mga ano na yan, mga kahoy na yan. Ayan. Tingnan mo yung mga basura namin mga idol, oh. Ayan, oh. Balat ng buko yan mga idol. So hindi ganun ka dumi yung basura namin dito. Ayan, oh. Mga ano, mga balat ng buko yan mga idol. Kasi nandito ako sa area ng bukuhan mga idol. So ang mga ano talaga namin dito, ang mga basura talaga namin dito, ayan, mga balat ng buko. Yan, ganyan ka ano dito, ma ganyan, ganyan ka ano yung basura dito kalinis. Pwede rin yata yan ma-recycle mga idol, no? Kasi mga balat ng buko lang lahat. Kung mayroon lang magre-recycle niyan, no? Maganda yan pantawa sa mga halaman. You know? Ayan. Hapon na mga idol, oh. Pag alas sais na ng gabi, medyo madilim na. Ayan. Napakalaki yung building na yun mga idol, oh. Uh, tinayo dito malapit sa amin, oh. Parang barko. Ayan, tingnan mo yung dulo doon mga idol, oh. Parang barko yung ano ng building na tinayo.
Ayan. Ayan, mega shout out sa inyo lahat dyan mga idol. Ayan, nakita nyo na yung basura ko mga idol, no? Ayan, kalinis yan mga idol, no? Ayan, steady lang yung sasakyan ko dito mga idol. Ayan, pag napuno, tsaka na lang namin dinadala dun sa dumping area namin. Uh, umaabot yata ng mga apat na oras mga idol. Apat, lima bago mapuno. Ganyan. Conforme mga idol, mayroong araw na malakas ang basura. Ayan. Ayan, thank you sa inyo lahat dyan mga idol. Para maraming salamat. See you next video mga idol.